Si Mr. Ricky Sola at Pedrolito Butcon. Madami po silang nandito sa studio natin at sila po ay mga SG, mga security guard, at humihingi sila ng tulong tungkol po sa kanilang sahod, mga kapatid, na sa loob po ng 12 oras ay 600 pesos lamang po ang kanilang nakukuha. Wala rin daw po silang 13-month pay benefits na natatanggap mula po sa kanilang agency. Magandang hapon po, Mr. Ricky and Sir Pedrolito. And sa inyo, sir, magandang hapon po.
Magandang hapon din naman po.
Hapon po, ma'am.
Ito pong agency ninyo, sir, gaano na po kayo katagal dito?
Ay, ako po ma'am na since 2019 pa po.
Sino po ang pinakamatagal na po dito, mga sir?
Si, ito po ata. 4 years po, mahigit.
Si Sir?
2018 po.
2018.
2018. So kayo po yung pinakamatagal. Okay. Dito po sa 600, saan po kayo nakaposte, sir?
Sa Baclaran po ma'am. Sa New Galleria Mall, Baclaran, Pasay City po.
Lahat po kayo doon, sir.
Yes po.
Mm.
Okay. So dapat po, sir, ang inyo pong sahod ay 570.
Yes po.
Okay? At hindi pa po kasama doon yung overtime. Pero kasi, sir, 600 to, so tumaas lang ng 30 pesos.
Overtime.
Yes po.
So parang ang dumalabas dito, katumbas lang ng overtime nyo is 30 pesos.
Mm.
Yes po.
Okay. Nakausap nyo na po ba ang agency po ninyo patungkol po dito, sir?
Bali ma'am, nakausap na po namin siya before po mag-January. 31 po, pumunta po siya sa Galleria Mall. Gawa ng yung plano po namin na magsumbong dito, gawa ng sa maling pamamalakad nila.
Mm.
Pinuntahan po kami ng operation manager, ay si Ma'am Jo po, si Ma'am Jocelyn po. Yun po sila po yung namamahala eh. At saka si Sir Wilson Lampines, operation manager.
Mhm.
Pinuntahan po kami doon sa galleria para kausapin kami.
Yes po.
Imbis na ang inaasahan po namin ay mahinahon na pag-uusap, ang nangyari po eh minaliit niya pa po ako at kumbaga pinagali, parang may galit siyang ano sa akin.
Mhm. Sa paanong paraan po kayo minaliit, sir?
Yung sinasabi niya, yung nanghihingi ka ng tamang rate, tingnan mo yung sarili mo, sabi niya sa akin. Sabi ko, ma'am, pasensya na ho ma'am. Ang liit nga po ng tingin niyo sa akin pero sa totoo lang po hindi niyo maitatanggi, ang laki naman ng kinukurakot niyo sa akin.
Mm. Mabuti ho't ginanon nyo.
Opo, yun po talaga sinabi ko sa kanya.
Okay.
Ngayon po, eh, kung yung OIC namin eh, napakabait naman ho. Kumbaga, gumagawa siya ng paraan para mailayo yung usapan namin. Ang kinasasama pa ng loob ko, bukod po dun sa mga binanggit niya, alam niya pong dito po kami sa Action Tulfo Center po pupunta, magko-complain. Ang sinasabi po nilang dalawa sa akin ni Sir Wilson Lampinis po, ang operation manager, at saka si Ma'am Ju po, bababaliwala lang daw po.
Mhm.
Kumbaga, mayu-useless lang daw po dahil nga po marami na daw po nagreklamo, nababaliw.
May useless kasi hindi naman sila sumasagot, sir. Pero ito, sir, sinusubukan naman po namin tawagan yung Black Wing Security Agency.
Oh. Mm.
Saan yung tanggapan nila, sir?
Sa ano po, sa Pasig po.
Pasig.
Opo.
Saan niyo po nalaman itong Black Wing Security Agency?
Diyan na po mismo dito po sa may Pasig Rosario din po. Sa may Rodriguez po.
I mean, ni-refer po kayo or ni-recruit po kayo?
Galing po kami doon.
Mm. Patungkol naman, sir, sa benefits po ninyo.
Ay, wala din po, ma'am. Bukod po doon, ma'am, may nakita po ako sa ano nila, dalawang beses lang po hinulugan. Ang SIC namin, ma'am, isang beses lang po hinulugan. Since 1 year na po siya mahigit.
Mm. Anong hinulog dun, sir?
Sa SS lang po.
SS, tapos bungi, sir, isang beses lang.
Isang beses lang po.
Okay. Itong 13-month pay niyo, sir.
Wala po, ma'am. Yan po yung pinakiusap namin sa kanila. Hindi po sana kami aabot sa ganito kung ibinigay lang po nila yung isang beses na 13-month pay at saka yung pay slip po namin. Ang ginagawa po nilang pay slip, ito po ang ginagawa nilang pay slip eh. Sabi ko, ma'am, ginagawa niyo kami araw-araw bata eh.
Yung tawag dito, sir, yung client po nila, sir, kung saan po kayo nagsistay, labas po tayo doon.
Apa, apa, apa.
Kasi dapat, sir, ang nagbibigay pa din ng mga benefits sa inyo, sir, is yung mismong agency po ninyo.
Agency po, opo, opo, ma'am.
Sila, yung kung saan po kasi kayo nakaposte, sila lang yung magbabayad lang doon po sa agency po ninyo.
Apo.
Bakit naman ho ganito?
Yan po yung binibigay nila sa amin eh.
Handwritten lang ho.
Opo. Ilang beses na kami nakiusap. Ang sinabi nila, first week in January daw, 2020.
Ano po yung 100, sir?
Yan po yung 100 po na kinakaltas daw po para sa patay na ala naman silang pinapakita ang death certificate.
Patay po sino?
Ay, wala po silang sinasabing ano. Dalawang beses po yan na kinuha nila eh. Sa isang buwan po, kumuha sila sa amin ng bali 200 po.
So kada
15 to 25 po.
kinsenas katapusan, 100 yung ano?
Opo. Hindi naman sa lahat. Kumbaga yan po yung pagkakataon na bakit ganun sunod-sunod. Imbis na bigyan po nila kami ng 13-month pay, kinaltasan pa kami ng 300 pesos.
Para saan daw yun?
Ewan sa kanila.
Kasi hindi, ganito sir maraming beses na nagrereklamo kay Senator yung mga ganyang agency na nagkakaltas.
Opo.
100, 150 para daw dun sa patay. Hindi dapat ganun sir, no? Lalo na hindi po maayos yung payslip po ninyo.
Kaya nga po eh.
'Di ba? Nakalagay lang naman dyan, yung sahod ninyo minus 100.
Opo.
Okay.
Automatic na kinukuha nila.
Sa night diff, sir, meron kayong duty ng gabi?
Marami po.
Meron, ma'am.
Bayad po ang night differential niyo po.
Wala pong night differential.
Wala po.
Meron po kayong leave.
Wala pong leave.
Wala po.
So may barracks po kayo dun.
Meron po. Doon po sa taas lang kami nakikitira sa taas, sa fourth floor po.
Fourth floor ng mall, ng building.
Buti na lang po eh, napakabait po ng mall kasi malayo pa po ang kung uuwi po kami.
Sa mismo detachment po namin.
Uuwi po ako, mayroon din mo po kakilala doon sa Bulacan po, Batangas o kaya sa Masbate.
Mm. Mhm.
Eh, taga ron po ako. Tsaka yung kasama ko, lehitimong taga Mindanao ho eh, walang mauwian dito eh.
Ngayon, sir, ano pong status niyo, sir, doon sa pinag-iistayan niyo po, sa pinagjujutihan niyo po?
Bali wala, hindi na po kami nakapag-duty simula no po nung 11 ng gabi po.
Dahil?
Dahil pumunta na po kami dyan, bali dalawang gabi, tatlong araw po kami dyan sa labas.
Okay.
Nag-stay po.
Hindi na kayo kinausap kasi ngayon, sir, hindi talaga ako sinasagot, hindi kami talaga, sir, sinasagot ng agency po ninyo.
Apo.
Pero ito, sir, ay pwede naman natin itong mailapit sa SOSIA at naka-standby na rin yung DOLE.
Apo.
Okay. Mga sir, yung agency po ba ninyo, kailan niyo huling nakausap?
Nung 31 lang po.
Nung December.
Apo.
Okay. Yung 13-month ninyo kasi dapat din yan ay binibigay on or before December 24. Sa loob ng buong pagtatrabaho ninyo, wala talaga kayo nakuha ni Singkong Duling.
Wala po.
Sa halip ay kinaltasan pa kayo.
Ayun ang 300 po.
Sir Wilson Lamipines. Sir Wilson, magandang hapon po.
Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Sir Wilson, andito kasi yung mga tao po ninyo from Black Wing Security Agency.
Yeah, yes, ma'am.
At nasa linya na din natin si Attorney Bea Melo Santos, yung taga-Dole NCR po natin.
Yes.
At ano bang nangyayari dito, sir? At sa loob daw po ng 12 oras, 600 lang daw po ang kanilang sahod. Ano po ba ang status nito, sir?
May pinag-usapan na yun noong January 31 ng hapon. So, effective nung January 1, i-adjust na yung dinidemand nila na sa sweldo. So, nagtaka nga kami nga bakit nakarating pa sa ganyan na eh, meron naman usapan.
Pero sir, bakit ngayon lang po na-implement yan, sir?
So,
Kasi yung ilan, 2 taon na po dito. Bakit ngayon lang po in-implement po ng agency?
ay, hindi ko sure, ma'am, kung 2 taon sila, pero karamihan dyan, bago lang, ma'am eh.
Yes, sir.
So,
Pero sir, oo, hindi po porket bago lang, no? Dapat po ay nabibigay po yung nararapat po na sahod, Sir Wilson.
yes, ma'am.
Ano po ba ang naging pagkakasunduan niyo, sir?
Ang pagkaalam ko na i-adjust yung sweldo nila na dinidemand nila.
Mm.
So, effective January 1, yun ang sinabi ni ma'am sa kanila. So, nag-agree naman sila, ma'am. Yung sa akin lang, kung meron pa sila ibang problema, dapat bumalik. Pumunta sila ng office muna para mapag-usapan ng maayos. Eh, lahat naman yung mapag-usapan ng maayos eh. Yan ang ano. Yan ang mama, ano ko masabi ko kasi meron na pinag-usapan yun sila.
Opo. Ganito, sir.
Actually, kasama din ako eh. Nandun ako nung...
Opo, sir. Kayo po ay nakakatanggap po ng sahod na tamang sahod, sir. Tama po ba, Sir Wilson? Nakakatanggap po kayo. Eh, buti po kayo, sir. Nakakatanggap po kayo ng tamang sahod. Eh, paano naman po itong mga SG niyo, sir? Kasi, sir, kung sasabihin niyo pong January 1 po this year, paano naman po yung mga itinrabaho po nila ng mga nakalipas na buwan o taon? Kailangan po nilang makuha din yun, sir.
Yes.
Siguro ma'am, pumunta naman sila ng office para mapag-usapan niyo kung ano pang gusto nila. Kasi hindi ko masasagot yan ma'am na paano kasi meron na sila pinag-usapan eh.
Hindi, sir. Ang gusto... Oh. Ayun nga, sir. Pero sir, kasi ang pag-uusap ninyo, sir, kumbaga, kulang pa din po. Lahat naman po tayo, sir, gusto maging 570 ang 8 oras, hindi pa po kasama doon yung overtime.
Oo. Oo.
At sana, sir, bigay niyo po yung 13-month pay dahil nasa batas po yan. Yung mga benefits din, Sir Wilson, hindi rin po tama yung paghulog.
Yes ma'am, eh.
Actually, wala nga pong hulog. Isang beses lang daw po nahulugan.
Meron ma'am, alam ko meron yan ma'am eh. Kaya nga sabi ko lahat ng mga problema na mapag-usapan doon sa opisina.
Okay.
Ayun ang masasabi ko ma'am.
Tapos, sir, oo. Sir Wilson, ganito, hindi ko sila papupuntahin dyan sa agency po ninyo.
Oo.
Okay? Hindi po namin nahayaan na sila lang yung pupunta dyan. Kayo po ang pumunta, sir, sa opisina po nila Attorney Bea Melo Santos ng Dole NCR para mapaimbestigahan po kayo at ito rin po ay ilalapit na rin po namin sa SOSIA.
Oh, gano'n na lang ma'am, siguro sa idaan na lang sa tamang proseso, halimbawa sa DOLE, para mapag-usapan yun na maayos.
Yes, sir. Asan po ba ang owner po ninyo, sir?
Eh, yes ma'am.
Asan po ang owner po ng agency po, yung Black Wing Security Agency, sir?
Actually ma'am, nasa out of town siya ngayon ma'am eh.
Okay. Pero sir, sana i-heads up nyo bilang operations manager, sir. Dapat kayo po ang nagsisilbing boses ng mga tao po ninyo.
Yes ma'am. Yes ma'am.
No?
Alam nila ma'am na kung anong mga demand nila, alam nila yan na pinaparating ko rin sa management.
Kasi hindi po nararapat yun, sir.
So, sila mismo ma'am, napatunayan nila yon na alam nila yon.
Sir Wilson, kasi hindi po tama yun, sir. Alam niyo po, galit si Senator dyan, sir. Sir Wilson. Nakikinig lang po si Senator ngayon.
Yes ma'am.
Galit po si Sir Raffy sa mga ganyang agency, sir, no, na hindi po binibigay yung nararapat na sahod. At maliban pa doon, sir, pinagjuduty niyo sila ng hindi bayad kasi hindi po bayad yung overtime pay nila.
Ma'am.
Opo.
Hindi, sa totoo lang ma'am, kung sinasabi nila matagal na sila, dapat anong una pa lang, kung hindi nila nagustuhan, eh, sabihin nila yung totoo.
Ay, hindi ho, sir. Hindi ho, sir. Oo, hindi ho ganun, sir. Dapat po, sir, bago ho siguro kayo magtayo ng agency, sir, dapat alam niyo po yung batas na 570 po. Yun po dapat, sir.
Yes ma'am.
Hindi po pwedeng, ano to, sir, pipilitin niyo lang po. Ito lang po yung makakaya namin. Hindi naman po pwede yung ganun, sir.
Hindi.
Kasi, di ba po,
Yan lahat. Yes ma'am. Eh, ang lahat naman yan, nagde-depend doon sa contract ng client. So, binabalanse.
labas po ang client dito, sir, ha?
Labas ang client nyo dito, Sir Wilson, ha?
Yep.
Labas po.
Sige po, ma'am. Sige.
Opo. Ang kailangan nyo lang po dito, sir, swelduhan nyo po ng nararapat itong mga SG. Pero this time, sir, hindi na po dapat sa tanggapan ninyo, sa labor na po natin to ihaharap, sir.
Yes, ma'am. Mas maganda siguro, ma'am, kasi hindi ako masyado kasi nasa gilid ako ng highway, ma'am, sa EDSA. Sa EDSA ako ngayon, ma'am.
Opo, opo. Sir Wilson,
Yes, ma'am.
bilang operations manager, sir, no, tungkulin niyo po na alagaan po yung mga tao ninyo.
Yes, ma'am. Opo, ma'am. Opo. Alam nila yun, ma'am. Alam nila kung paano ko sila tinutulungan.
Sir.
Bukod tangi ho sana kayong napakabait, kaso nga lang sinasang-ayon ninyo yung maling pamamaraan ng ating agency. Alam nyo na ho mali at hinahayaan nyo lang kung...
Hindi, ganito na lang. Eh, ano nyo lang kung idaan nyo lang sa tamang proseso kasi hindi ako maka-explain masyado. Nasa gilid ako ng kalsada.
Tapos
Sa highway, nasa EDSA ako ngayon. O, narinig nyo naman siguro yung mga sasakyan eh.
sinasabi niyo...
Paano ako maka... Dapat doon kayo sa office magtawag eh, para may sagot ng maayos.
Wala namang nangyaring meeting.
Hindi, paano ako maka...
Hindi, sir, ikaw na kausapin mo.
Yes, ma'am.
Hello, Sir Wilson. Good morning, sir.
Yes.
Si Botcon to.
Doon sarap, sarap.
Yung nabanggit mo na may nangyaring pinag-usapan about sa sahod namin, wala naman pong nangyaring meeting.
<laughs>
Kung may kinakausap kayo, yung mga officer lang namin, hindi pinaabot sa mga SG.
Sermon ang inabot namin kay Ma'am Joy. Sermon, imbis na mahinahon sana siya dahil gagawa kami ng aksyon na nga siya ang pang may ganang manermon sa akin. Tapos
Hindi ko masasagot eh.
sinasabi mo, Sir Wilson, na walang mangyayari sa magiging complaint namin. Alam niyo dito kami magko-complain sa Raffy Tulfo in Action. Sasabihin nyo, walang mangyayari dahil marami nang nag-complain sa inyo na nabaliwala lang dahil nga kay General, sino nga yun, sir? General, ano nga yung pangalan nun, sir?
Sino? Eh, wala ko sinabi. Ang sinabi ko, maproseso, idaan sa tamang proseso.
General Lastimosa, eh. Lastimosa yung sinasabi nyo.
Hirap yun. Sabi ko, idaan sa tamang proseso.
Dinada.
Eh, yan na, siguro, pasensya na, hindi ako masagot.
Paano?
Sir Wilson, ganito na lang po ang gagawin natin, sir.
Yes.
Saglit lang po kami na pambahala sa inyo, sir, no?
Yes, ma'am.
Sir Wilson, nakikinig po ngayon si Senator. Ang gagawin po natin, ilalapit na po natin kay Attorney Bea. Saglit lang, sir, ha? Attorney Bea Melo Santos, ang mediator, arbiter po ng Dole NCR. Attorney Bea, magandang hapon po.
Good afternoon po, Ma'am Shari, sa kayong mga workers po dyan.
Yes po.
Good afternoon po. Yes, ma'am, nakikinig ako kanina kay Sir Wilson.
Okay.
Gusto ko lang i-clarify din po.
Yes po, attorney.
Oh, sige. Gusto ko lang din po i-clarify yung sinabi po niya na nakabase sa contract yung mga benefits ng mga manggagawa. Pero po dapat kasi yung mga contract nila naka minimum din po dapat yung binibigay na benefit. So katulad po, tama po yun, yung dapat nakasunod sa minimum wage, pagbibigay ng 30th month pay, dapat hindi rin po, wala din pong illegal deduction as to that.
Tama. Yes po, yes po.
So hindi po porket may kontrata, yun po yung masusunod kasi dapat po yung kontrata nakaakibay po doon sa labor standards po natin. So ma'am, based naman po sa sinabi ni Sir Wilson po na gusto naman din niya makipag-ayos, pwede po kayo pumunta dito po sa aming tanggapan po para ma-assist na po namin din po yung mga security guards po.
Yes po. Opo. Opo. Ay, thank you very much po, Attorney Bea.
Ma'am, salamat. Salamat.
Yes, ma'am.
Thank you very much, Attorney Bea Melo Santos. No, pasamahan po namin sila sa inyong tanggapan. And patawag na din po natin itong Blackwing Security Agency po sa inyong tanggapan, Attorney Bea, para ma-inspect na din po, malaman natin kung ano pa po yung ibang violation po ng agency.
Yes, ma'am.
Thank you very much, Attorney Bea.
Ma'am.
Magandang hapon po.
Magandang hapon. Ma'am, pwede ko rin din po bang advice yung mga workers po na pagdating po nila?
Sure, ma'am. Yes, ma'am. Yes po.
Pagdating po nila, padala na lang din po yung mga payslip po. Tapos po yung mga verification po sa SSS na hindi po sila talaga nahulugan para po maklarify na din po doon sa company kung ano po yung mga contributions na dapat po ibayad po nila. And kung may mga iba po silang documents po na makakapag-support po dito sa mga claim nila, dali na lang din po nila dito sa office para mas mabilis po namin sila ma-assist po.
Ayun.
Thank you po.
Ayun. Thank you po, Attorney Bea Melo Santos.
Thank you po, ma'am.
Napaka-clear ng sinabi ni Attorney Bea ng Dole NCR. Mukhang maraming violation po ang agency po ninyo. Okay, pasasamahan po namin kayo para po makuha po. Kasi sir, hindi po pwedeng porket nag-January 1, meron tayong memo na binaba yung agency ninyo.
Ma'am.
Yun na dapat. Paano naman yung mga sinahod nyo?
Yun nga po, ma'am.
Paano naman yung pinagpaguran nyo at yung pinagtrabahuhan nyo ng mga nakaraang taon na dumu-duty kayo ng 12 oras, kulang. So, dapat po natin singilin yun.
Yan po, ma'am. Salamat po.
Okay? Ngayon, sir, kukunin po ni Attorney Bea lahat po ng payslip, yung mga illegal deduction, nakalagay naman dyan, hindi po maayos yung payslip po ninyo.
Opo.
Masisermonan po sila ng dole dyan. And kung ayaw talaga nila, sir, meron tayong contact sa SOSIA, doon nakatimbre na po ito sa SOSIA, para magkaroon din po ng inspection doon sa agency. Kasi kung ganyan sila mamalakad ng security, eh hindi po nararapat yun, sir. Hindi po tama yun.
Opo.
Okay? Ayaw po ni Idol Raffy ng ganon.
Opo.
Kakausapin po kayo ni Ate Odette sa kabilang studio po.
Opo.
Tignan natin kung ano pa po yung ibang maitulong. At i-schedule po namin kayo para kay Attorney Bea.
Opo.
Okay po?
Opo.
Sige po. Alam niyo po kung gaano kamahal ni Idol Raffy yung mga SG natin at kung paano pinoprotektahan ni Idol Raffy yung karapatan po ninyo doon.
Maraming salamat po, ma'am. Opo.
Okay? So gagawin din po namin bilang pasasalamat na din po, tutulungan po namin kayo.
Maraming salamat.
Okay po?
Maraming salamat po, ma'am.
Thank you very much po mga sir.
Salamat.
Kausapin po kayo ni Ate Odette sa kabilang studio. Okay po?